Kumusta? Magandang gabi sa inyo lahat. Yan, so pasensya na kayo at matagal tayo hindi nakapag-update kung ano na yung nasunod na nangyari after nung nabahaan tayo at nadamay yung ating sasakyan na pinagagrab. At ngayon nga, dahil nga marami nang nag-comment sa ating video, no? At yung iba nga ay hindi na nakatiis, nag-PM na talaga para kumustahin tayo kung ano nang balita, kung nakabiyahe na raw ba ulit. So, yun na nga, no, after nung Bagyong Karina, naghintay tayo ng halos 1 month, no? Isang linggo bago sa na-tow. So, naintindihan naman natin yan dahil nga bagyo ngayon, eh, maraming nalubog na sasakyan, kaya natagalan yung pagpatuwing ng ating sasakyan papunta doon sa talyer kung saan doon ipapagawa yung ating sasakyan. Tapos, naghintay din tayo ng halos 3 weeks bago na nagawa at na-release yung ating sasakyan. At yun na nga, ngayon ay nakabiyahe na tayo. Awa ng Diyos ay nakabiyahe na tayo simula nung August 15 hanggang sa ngayon. Ngayon kasi ay coding natin, eh, kaya yun, na naglaan tayo ng oras para makapag-update sa inyo. Yun nga lang, ganoon naman siguro talaga pag galing sa pagawaan, hindi talaga mapiperfect na lahat yun ay magawa nila. Katulad na lang nung ano, yung mga bearing ng alternator, bearing ng compressor, ay medyo umingay siya, maingay. Dahil nga kinalawang siya eh. Halos sa 3 weeks siyang na-standby. So, hindi maiiwasan na kakalawangin yung mga bearing. So, yun nga, pinagawa pa natin nung pagkakuha natin. Galing sa insurance, napagastos pa tayo galing sa ating sariling bulsa. Dahil nga ayon sa kanila ay hindi na raw yun sakop ng insurance. Katulad ng yung mga bearing na yun, hindi na raw. Kaya yun, panibagong gastos ulit. Hindi na nga nakabiyahe, <laughs> napagastos pa. Ganyan pa man ay ganoon talaga ang buhay. Sa madaling salita, huling bumiyahe tayo ay July 23. So nakabalik tayo ay August 15 na. So since na matagal-tagal tayo hindi nakapagbiyahe, eh marami tayong mga bills na kailangan bayaran, kaya naghahapit tayo ng biyahe. Kaya ito yung binyahe natin mula August 15 hanggang September 2. So yan na nga yung kinita natin ng simula nung August 15. Yan, naka 5,000 tayo. August 16, naka 6,800 tayo. August 17, naka 5,100 tayo. August 18, naka 9,000 tayo. August 19, naka 5,800. August 20, 5,800.
O yan, tapos August 21, coding ko yan, walang biyahe. August 22, hindi rin tayo nakabiyahe niya, naka 1-3 lang tayo dahil yun nga sinasabi ko sa inyo kanina, eh, umingay yung mga bearing ng alternator saka sa compressor, kaya nagpalit tayo, kaya hindi tayo nakabiyahe. So August 23, Friday, ayan, naka 5-2 tayo. August 24, naka 6-6 tayo. August 25, naka 7-6. Tapos August 26, 7-5. August 27, 6-2. August 28, coding, wala tayong biyahe. August 29, 5,000. August 30, 5,000. August 31, naka 6,200. So September 1, yan, dito na tayo September 1, kinita natin 7,000. So itong ano nga pala, itong September 2, bagyo to. Kaya alalay lang tayo sa biyahe niyan, hindi ako nagbiyahe ng maayos niyan. Pero marami sanang pasahero, kaya lang medyo may phobia pa tayo dahil nga pinagdaanan natin yan nung Bagyong Carina. <laughs> Kaya ingat-ingat tayo, hindi tayo nakabiyahe ng maayos talaga. Puro napakarami sanang pasahero eh. Kinita lang natin ay 4,336. Okay? So, Martes yan, nakabawi ng konti. Tapos ngayon, Miyerkules, coding natin. Kaya tayo nag-vlog para ma-share sa inyo yung aking mga earnings para lalo kayong ma-inspire. Okay? So, ito yung nga pala yung weekly natin. Yan o, August 12 hanggang 18, naka 26,000 lang tayo dahil nga nagsimula tayo niyan August 15 na. Okay? August 15 na tayo nagsimula kaya naka 26,000 lang tayo. Ayun o, bakante yung Lunes saka Martes. Tapos yung Miyerkules coding yan. Naka 26. So, okay na rin yun. Yung linggo ko nga dyan, medyo maganda. Ayun o, naka 9,000 tayo nung linggo. Tapos nung 19 to 25, yan, naka 32,000. Okay? At yung August 26 hanggang September 1, naka 37,000 naman lang tayo. So, yan na nga mga ka-PJ. Maraming salamat sa inyong panonood. Babawi tayo nga ngayon, hindi tayo nakaabot ng platinum. Yung nakuha lang natin is gold. Nakuha lang natin na rebate ngayong katapusan ay 5 piso lang kada rides. Yung susunod na target natin ay platinum. Kaya kailangan ma-hit natin yon para makuha natin yung 10 piso kada rides. Diba? Malaking bagay na rin yon kapag naka 500 na rides ka or 600, meron kang 6,000 na makukuha galing kay Grab para sa inyong mga rebate. Kaya yun ang next target natin. Kaya kailangan maka 600 to 700 na rides tayo. Okay? So hanggang dito na lang muna ako mga ka-PJ. Maraming salamat sa inyong panonood. Maraming salamat sa inyong pagsubaybay at yung mga kaibigan natin dyan, yung mga ano natin, mga subscribers na na-miss nila ako. Kasi nga nag-comment sila at nagtatanong kung kumusta na daw, kung nakabiyahe na raw ba ako. Ay, ito na nga, nakabiyahe na. Eh, kinakailangan talaga natin makabiyahe na kaagad dahil alam naman natin eh, marami tayong obligasyon. So hanggang sa muli, kapidyo nyo, temporary signing off. Adios.